Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha Sniper 135 ay bibigyan ko ng ideya kung paano ang tamang level ng ating front shock absorber. So may dalawang paraan guys, no? Yung 60 ml at syempre yung estimate lang na paglagay ng ating telescopic o front shock absorber. So ngayon guys, ang isang paraan natin ay syempre una nating isagawa ay ang pagmano-mano ang paglagay ng ating oil, no? So siyempre guys, kapag tayo ay naglalagay ng oil sa ating front shock, ay dapat ito po ay nakaibaba ang ating tubo. Yon, tulad lang nasa video guys. Huwag niyong itaas ang tubo kasi hindi niyo makukuha ang tamang level ng ating oil. So yan tinuro guys, no? Yan po ang tamang level ng ating oil. Dapat nakababa po ang ating tubo. So dalawang paraan yan guys, no? Yung dalawang tube na ipakita ko. Ang isang tubo ay ipapakita ko sa inyo ang paglagay ng oil na estimated lang ng ating o tansya lang ating paglagay, no, ng mano-mano para malagay natin yung oil sa tamang level ng kanyang tubo. Yung dalawang paraan naman, pangalawang paraan naman guys ay ang paglagay natin ng oil gamit ang tamang sukat ng ating engine oil, yung nagpaplano na maglagay ng oil na wala pang nagdadalawang isip kung ano ang tamang level ng ating oil. So meron tayong paraan na sukat guys, no? Pero itong una natin ipakita guys ay ang paglagay ng pagtansya lang ng tamang level ng ating oil. Kumbaga is mano-mano lang ating paglagay ng oil para makikita din natin kung ito ay sobra or hindi or nasa tamang level lang, no? Kasi guys, kapag makuha natin ang tamang level ng ating front shock absorber, dito na natin makukuha ang tamang bounce at lambot ng kanyang pwersa. Di gaanong matigas, di din gaanong malambot. Yung tamang-tama lang, hindi din nagkaroon ng lagotok. So ito pinakita ko guys, ito yung unang paraan, no, kung paano natin makuha ang tamang level ng oil at kung paano natin ilagay yung oil. So ito po ay mano-mano lang, no. So sa paglagay ng oil guys, no, ang gawin natin is ibuhos lang natin ang ating oil sa ating inner tube hanggang sa ito ay mapuno, no? Hanggang sa ito may puno.
Okay.
So tulad ng sa video guys, yan lang po ang ating first na paraan na paglagay ng ating oil sa ating front shock absorber. Yan po ang tinatawag nating mano-mano, no? So kapag nalagay na natin yung oil guys, no, sa ating telescopic, so obserbaran na natin, no, na ito ay mapupuno. So kapag makita natin yung oil sa loob ng kanyang inner tube, yun na po ang tamang level ng ating oil sa ating front shock absorber. So yan pong tinuro ko guys, no. Kapag nakuha nyo na ang level na yan, saka nyo siya i-pump, no, ng ilang beses. So ang purpose nun, ng pag-pump ng ating telescopic ay para ma-absorb yung oil sa ilalim ng ating outer tube. Kasi unti-unti yan nag-absorb at nabahagi sa part ng ating front shock sa kailaliman hanggang sa ito ay maperpekto ang pagpasok ng oil sa loob ng ating outer tube. So kapag pagkatapos natin siya mapump ng ilang beses, saka na naman natin i-check ang level ng kanyang oil kasi automatic ito po ay nagabawas, no? Kasi nga, sabi ko kanina, ang oil natin ay unti-unting nag-absorb sa ilalim ng ating outer tube.
Okay.
So siyempre guys, check muna natin ang bounce, no? Ilagay muna natin ang kanyang takip. Kung okay na ba ang kanyang bounce at smooth na ba siyang, so smooth na ba ang kanyang play, no? So yun guys, no? Ox na ox, no? Ano lang po ang paraan, no? Kung paano natin ilagay yung oil natin sa ating shock. So next step guys, tanggalin natin uli ang kanyang takip para ma-check natin ang tamang level, ang final na tamang level ng ating shock, no?
Okay.
Kasi alam kong nababawasan ito ng kaunti. Saka natin dagdagan ng kaunti. So yan guys, oh, di ba? Nawala na yung oil na nakita natin kanina. So dagdagan natin ng kaunti guys. Yon, sapat lang. So kapag nakita natin yung oil, ox na yan, no? So pump natin ng kaunti. Pagkatapos, pwede na natin siyang takpan.
Okay.
Yon. So kahit anong mga design ng mga motor guys, no, basta katulad ng Sniper 135 na maikli lang yung mga tube, tulad ng Wave 100, Wave 125, China Motor, Sky Guru, C Grand Star, at kahit Motor Star. Kapag ganito mga design ng mga shock na maikli lang at mababa, ay magkapareha lang ang diskarte at ang paraan kung paano natin siya ituno, no, o i-tuning ang ating front shock, no, kung paano natin ilagay ang tamang level ng ating oil sa ating tube.
Okay.
So ito namang sika na paraan guys ay mayroon tayong sukat, no. So kapag mayroon kayong mga ganitong mga lalagyan ng mga oil na may mga sukat 50, 100, 150, tsaka 200, ang ilagay nyo lang na oil ay 60 ml guys, no? 60 ml. So yung 60 ml is estimated na yan sa isang tubo ng ating front shock. So ang una natin ilagay no, oil, no, is 50 lang muna, 50. Kasi yung 10 guys is idadagdag natin yan pagkatapos nating mapump ang ating shock. Kasi nga tulad ng nauna nating dinemo kanina is nababawasan ang ating unang level kasi unti-unti siyang nag-absorb sa ilalim ng ating outer tube, nagbabahagi doon sa ilalim kasi meron yung butas yung tubo natin sa ilalim, yung kinapitan natin ng tube at saka outer tube, doon dumadaan yung oil at nababahagi sa ating outer tube, kung na-gets nyo guys.
Okay.
Kaya kung obserbaran nyo kanina is nababawasan ang ating oil level ng ating front shock. Yung sobra nating 10 ml, doon na natin siya i-add kapag tapos na natin siyang mapump sa una nating paglagay ng ating oil.
Okay.
So kasi meron kasing iba guys, no, na natatanong kung ano bang mga paraan kung paano natin ikuha yung tamang level. May mga paraan ba? So itong pinakita guys, dalawang paraan. Yung tinatawag nating mano-mano, saka yung pangalawa is yung may tamang sukat na kinukuha natin, no, na base. Tulad dito guys, 60 ml ang nilagay natin bawat tubo. So at least meron kayong ideya guys, no, na pantay-pantay lang ang pagkalagay ng inyong oil sa inyong shock. Hindi sobra, hindi din kulang. So dagdag kaalaman naman ito sa guys, no, sa mga nagplanong mag-DIY sa kanilang motor kung paano mag-repack ng oil sa inyong front shock absorber, no. So pagkatapos natin malagay guys, ay unti-unti natin siyang i-pump, no, tulad ng ginawa natin sa naunang tubo natin na front shock. Yun, ganun lang paraan guys, napakadali lang po. Kahit kaya nyo mag-DIY, no. Kung nakita nyo ang video ito, no need na mga pumunta sa mga shop kasi napaka-basic lang po magpalit ng oil ng front shock absorber. So ito ay pinalitan ni Bossing guys, no, kasi is na-experience niya is parang nangangalay ang kanyang kamay sa pagdala ng manobela ng kanyang motor. Doon na-discoveran ko ang isang tubo is maliit lang ang laman ng shock, hindi pala, maliit lang ang laman ng oil, at isang tubo naman ay sobra ang laman ng oil. Kaya yun ang kanyang performance guys, no, hindi balanse. So kapag gusto niyo ng balanse is 60 ml lang ilagay niyo bawat tubo. Kung wala kayong ideya, kung wala kayong panukat, yung diskarte natin, ibaba natin ang tubo, tapos kunin lang natin ang level ng ating shock. Ganun lang po ang paraan guys. Siyempre huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe. Kung sa tingin niyo yung video itong ginawa ko, kahit napaka-basic lang is malaking tulong sa mga nag-DIY at nagpaplano pa lang sa inyong shock kung paano mag-repack o mag-tuning ng front shock absorber. So ito na guys, tapos natin siyang ma-refill at ma-repack. Yun na ang ating final na performance ng ating shock na tinrabaho. Yun, no? Diba? Di gaanong malambot, di gaanong ding matigas. Ang resulta nito is maiwasan natin ang karoon ng lagutok sa ating shock. Yon. So yun guys, no? Yan po ang paraan natin, no? 60 ml lang. Yung mga nahirapan kung paano makuha ng unang demo natin. Yung unang demo is napaka-basic lang talaga guys, no? Dapat nakababa yung tubo, saka nyo lagyan ng oil o repack. Yun lang po ang pinakadali na paraan guys. So yan lang no, sa araw na ito. Maraming maraming salamat at siyempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos. Final bounce ng kanyang shock pagkatapos ating maripak. See? Ang ganda ng balik, no?
Yahoo!